Dito na po tayo sa pangako kong ikatlong yugto po ng ating pag-assemble ng automatic. Nakita niyo po, ayan po yung mga parts niya kaninang nilinis natin. Marami lang pong tignan yan. Pero pagka alam na alam niyo na po ang mga patong-patong yan o palipat-lipat yan, ang mga pwesto niya, madali lang po yan. Tignan niyo po ang gagawin ko, i-assemble na po natin ha. Ito pong sinasabi kong center wheel, doon po sa gitna. May, kailangan may eye loop po kayo ha. Maglagay po kayo ng eye loop. Yun, sa, sa, sa gitna. Ito pong pinaghiwalay natin sila kanina, ito yung sa ibabaw, cannon pinion. Didi, tutunan nyo lang po yung inilagay nyo sa gitna, babaliktarin nyo. Yan. Doon nyo po ilalagay yan sa kabila. Dito. Yan. Didi nyo lang po siya. Yun. Pag nailak nyo na po siya, magkadikit na po silang dalawa. Kabilaan po sila. Yung pagkalagay po niyan, ang susunod lalagay nyo po, ito pong spacer niya, yung itim. Tapos ang sabi ko sa inyo, di ba, yung nakatapat sa pihitan, yung malalim na lugar na ito. Doon po yan nakatapat. Doon. Kapag, ano nyo lang po, ah, guide ko lang po ito sa inyo. Mas maganda po pag kayo na talaga yung sumusubok, at least madali na po. Tapos ito pong itim na to, dito. Tapos ito pong intermediate wheel, dito. Yan. Tapos ito pong isa, dito po isa. Diyan. Para po yan sa paglipat ng oras. Kasi ito po mga plastic na sinasabi ko sa kanya, sa inyo kanina, nalinis na po yan. Kaya yung posisyon na lang po ang ibabalik nyo sa kanya. Yun. Ah, tapos ilalagay nyo po itong sa ano niya, sa date niya. Yun. Tignan nyo po ah. Tingin lang po talaga kasi ito mahirap eh. Pag naandito na kayo, madali na po talaga ito. Oh, ilagay nyo po yung ano. Ito pong hour wheel. Ito, lagay nyo po doon sa ibabaw, sa gitna. Ayan. Hmm. Ilagay nyo na. Ilagay nyo po ito. Suporta po ito doon sa loob. Para doon sa date niya. Yun. Yan. So, ano nyo lang po. Basta tatandaan nyo lang po yung sinasabi ko para pag kayo nasusubok, sasabihin nyo, madali lang pala talaga. <laughs> Kasi nasanayan na, nasanayan ko na po kasi, kaya medyo may dating na yung quest, ang ano ko, ang sinasabi ko, may dating na po. Kasi nakasanayan ko na ito. O, pagpapatungin nyo lang po yung dalawa. Sa tamang butas po nyo ilalagay.
Yan. Hanapin nyo lang po yung tam...
Pwede po ba magpa-dugtong?
Hindi po.
Ay, sorry.
Yan. Ia-, iangat nyo lang po ito para pumasok siya dito sa may paglipat ng date. Yan. Kanya. Pagka na po niyan, ibabalik nyo po yung tornilyo. Yung apat po dito. Babalik nyo po. Yan. Nood lang po kayo ha. Pag-aralan nyo lang po yan. Kasi pera po yan. Ito po, dito po yan. Sa may, sa may, ano po, day po naman niya yan. Babalik nyo po yung apat na tornilyo. Yan. Talaga lang po ang paglilinis ng automatic, matagal. Pero ang ating punto po dito, yung presyo nila. Talaga pong malaking bagay po sa maghapon natin. Malaki po ang maitutulong. Yan. Ngayon, magawa niyo po yung the best na maganda. Sigurado po yung customer natin, babalik talaga. Walang kaduda-duda. Hmm. Pag nailagay niyo na po yan, checkin niyo muna po yung date kung pumasok na. Yan, kita niya? Naikot na po siya. Kasi nagamit na, nagawa na natin po yung strategy para sa kanya. Pagkabalik po niyan, dito naman po tayo ngayon sa day. Ha, meron pa pala po tayo isa, yung maliit po. Uh, kailangan ilagay din natin yan. May bagay po yan dyan, kaya nandyan siya. Yan. Yan. Pag naidi na po natin, ito naman po tayo sa day niya. Pag ano po ng day, uh, ikot-ikot nyo lang po siya. Ayun, pipitik na po siya. Pagka ginaganyan nyo, bumabalik-balik ng ganyan, sabihin, pwede na po siyang lagyan ng lock niya kanina, yung ina-, inangat natin kasama niya. Hmm. Mm-hmm. Lagay lang po natin to doon sa gitna. Yan. Tapos, isure po natin nakakabit na itong day niya. Yun. Bago, ibaba po natin ng tweezer. Ayun. So, pagkababa po ng tweezer, hilahin po natin uli. Naikot na po siya. Nagana na po siya, pati yung day niya. Kaya, okay na po siya. So, lumalabas po, dito naman tayo sa kabila. Dito naman po tayo sa set na to. Dito po sa kabila.
Ayan po ah. Una po natin ilalagay, ito pong pallet fork. Tawag po dito pallet fork. Ilalagay po natin doon. Pagka po kayo na to, madali lang po ito. Pag kayo na, kasi ini-example ko lang po sa inyo para alam niyo sa susunod kung anong diskarte gagawin niyo. Kung ano po yung una nating tinanggal, mas malimit po, yun ang huli nating ikakabit. No. Yun po, sila yung magkasama kanina. Uh, yun ang mga huli nating inalis kanina po eh. Ngayon, sila ngayon ang magkasama uli. Oh, isang tornilyo. Hmm. Tutornilyo niyo po yung isang tornilyo niya kanina. Hmm. Kanya. Ngayon po, dito na po tayo sa third wheel niya. Hmm. Third wheel. Tapos, ilalagay na po natin itong barrel drum niya. Yung ipunan niya po ng lakas niya, kaya magdamag na hindi suot, andar lang po siya kasi meron po siyang karga. Oh, ito po yung kasama niya kanina, yung inangat natin kanina para bago natin tinanggal lahat, kailangan maluwag tong barrel drum kasi yung spring niya, pipitik po yan, tatalsik po yan. Pagka hindi natin tin-, tinanggal muna yung lakas niya sa loob. Yun. Hmm. Ito na po tayo. Lagay na tayo sa center wheel, sa second wheel po. Ayan. Kanya. Hmm. Ayan po yung mga set niya. So, ngayon, ito na po tayo sa ano niya, base niya sa ibabaw. Hmm. Hmm. Ito po ngayon ang gamit nito. Para hahanapin po natin yung butas. Kailangan may I L O po kayo ha. Di nyo lang po dito sa ibabaw. Tapos galaw-galawin nyo lang po yan. Galaw-galawin nyo lang po. Hmm. Pag nakita nyo pong nakalapat na, ito pong barrel drum niya, paikutin nyo ng konti. Ayan. Pag umikot na po yung lahat yung nilagay nyo, ibig sabihin, nakasetting na po siya sa mga butas. Ngayon, tutornilyo na po natin siya. Babalik po natin yung tatlong tornilyo yung tinanggal natin kanina.
Sana napapansin nyo po ah, kung alin po yung una nating tinanggal, yun po ang huli nating ikakabit. Yan. Screw nyo po siya. Basta sigurado pong tama na yung bu- mga butas niya ha. Bago nyo siya higpitan dito. Yan. O, bago nyo higpitan yung unang tornilyo nyo, galawin nyo uli siya. Yun. Pag umiikot din po yung mga kasama niya, kita niya umiikot, pwede nyo na po siyang higpitan. Sabihin lahat po siya, nasa tamang butas na. Hmm. Balik po natin dalawang tornilyo niya. Pero huwag nyo naman pong papaspasan ha. Basta ma-sure nyo lang, saka kayo gagawa ng move na mga paghihigpit ng tornilyo, i-sure nyo lang po para hindi na tayo magdodoble trabaho. Pag pagkuha ng may-ari, bayad na po sila agad kasi wala naman tayo naging problema. Hmm. Pag mahigpit na po yung tatlong tornilyo, galawin nyo po ulit ito, yung barrel drum. Galawin nyo po ulit. Oh. Yan, umiikot pa rin. Sabihin maganda na. Ito pong sa ibabaw ng barrel drum, ito na po ang lalagay dito. Yan. Yan. Is, tama nyo lang po siya sa tamang lalagyan niya. Yan. Paikot-ikot nyo lang ganyan. Yan. O, tapos lagyan nyo na po ng tornilyo niya. Ito po isang tornilyo niya. Kanya, mahirap tignan pero malaking pera ang kikitain pag natapos nyo po ang isang automatic na relo, kahit SEIKO five. Pag may nakita po kayo mga konting fingerprint ng kamay nyo, punasan nyo agad para hindi nyo na malimutan. Ito po yung langis natin, dito po ginagamit sa mga parts niyang may mga butas, may mga jewels. Nilalagay po ito ng karayom natin dito. Ito po, ito pa rin mga pyesa natin. Oh. Tutuldukan nyo lang dyan, tapos tutuldukan nyo yung mga jewels niya bago nyo ikakabit. Ito pong transmission na sinasabi ko sa inyo. Hmm. Balik nyo lang po. Siguraduhin nyo lang po itong, itong pull lever. Siguraduhin nyo lang na kapit siya. Yan, kapit. Bago nyo siya lalagyan ng tornilyo.
Kanya pa. Ito po yung sinasabi ko sa inyo. Ngayon, ang pagsikip naman po nito, dito sa may transmission ng ano na to, ng pull lever, pakaliwa po ang pagsikip niya. Ito lang naman pong isang parts na baliktad ang pihit. Kailangan tandaan niyo po yan ha. Sa may pull lever po, higpitan niyo lang ng konti. Yan. Tapos, paikutin niyo po ito. Yung pull lever niya. Tignan niyo kung umiikot silang lahat. Yan. Kita niya? Yan. Pag umiikot silang lahat, satisfied po tayo. So, dito na tayo sa pallet fork. Yan. Yan. Tama niyo lang po sa butas yan. Tapos, ito na po yung sa ibabaw niya. Yung bridge niya po ng pallet fork dito. Yan. Bago nyo diinan po ito, yung bridge niya ng pallet fork, galaw-galawin nyo po yung pallet fork. Tignan nyo kung pumasok na siya sa butas. Kasi pag hinigpitan yan at hindi nakapasok sa butas, pwede pong mabali yan. Yan. Babagsak po yan pagpasok na siya. Ilalagyan nyo po ng tornilyo niya. Yung dalawang tornilyo niya, balik nyo po. Yan. Malapit na po tayo. Kita nyo, pera na po ito. Hmm. Eh, tatlong araw po ang usapan nyo ng may-ari. Eh, ngayon pa lang po, nagawa nyo na. Maobserbahan nyo dalawang araw. O, ngayon, pag may, kasi po, pag may ginagawa tayong automatic na ganito, at may customer magpapalagay ng baterya o bracelet, pwede natin bitawan to. Dagdag kita po natin sila kasi tatlong araw pa to bago babalik ang may-ari. Pagka na okay na po, na-setting nyo na po siya. Ito pong sa may barrel drum niyang tornilyo, kargahan nyo po siya ng pakanan. Pakanan po ang pihit niya. Pag kumamda, pipitikin nyo po itong pallet fork. Yan. Pagka pinitik nyo itong pallet fork, ibig sabihin may karga na itong barrel drum, pipitik na po yung pallet fork nyo. Ngayon dito na po tayo. Mamaya na po itong ano, itong rotor, mamaya na po yan. Dito po tayo uli. Ganon din po yan eh. Yung sa tulad sa Swiss, pitik-pitik lang po, pitik-pitik. Kasi ang pyesa po dito may sariling spring yan eh. Kaya hindi pwede po yan yung magagalaw siya at magbabago siya. Diyan lang po. Hayaan mong, hayaan natin yung soda ang pumitik sa kanya. Magpatuyo sa kanya. O, balik, ganon po uli. Balik rin nyo lang uli.
Hmm. Tapos balik na rin nyo uli. <laughs> Kaya nga po, para na lang naglalaro kayo dyan pagka marunong na kayo. Kahit na kung gusto nyo mag-C R muna, pwede po. Kasi tatlong araw pa naman ito eh. Kaya hindi po kaya dapat mag-alala na ano. Oh, pitik-pitikin nyo po uli. Ganun po uli. Kanya, pitik-pitikin nyo po uli. Yung may spring. Ah, kanya. Ngayon po, i-assemble nyo na ito dito. Diba? Katulad po sa Swiss, ganito rin yung huli nating ikinabit. Hmm, hanapin nyo lang po yung butas niya dyan. Ah, pag nahanap nyo na yung butas, ikutin nyo lang din ganoong procedure. Tapos itama nyo po siya sa butas niya. O yun, bumagsak na po siyang kusa. Ayan na po. Naandar na po siya. Kaya maliwanag na mas magandang pasalubong sa pamilya. Kasi automatic po ito, kaya ang presyo nito talagang masasabi natin pang maghapong kita. Eh kung nadagdagan pa po yan ng mga bracelet na bracelet, saka yung mga baterya, dagdag kita lalo. Tignan niyo po. Kanya, naandar na po siya. Naandar na po. Yan. Yan na. Ngayon, lalagay niyo na po yung rotor niya. Ito po yung rotor niya. Pagka nakita niyo, siguraduhin niyo pong synchronize na po yung ano ha, yung balance complete bago niyo ilagay itong rotor. Yan, ikot-ikot lang po ng tweezer. Tapos, yung una nating ginawa, yun po huli nating gagawin. Oh. Tatapat niyo lang po ganyan, higpitan niyo naman siya ngayon ng pakanan. Oh, pakanan. Andar na po. Ayan oh, nagana rin po yung automatic niya. Kanya? Hmm. Okay na po siya. So maliwanag po na pera na. Pagka nilagay na po natin yan, tetestingin po muna natin siya ng ano niya, ng second hand. Ayan po. Lagay muna natin yung second hand. Second hand lang po muna. Yan. Hmm. Okay. Pag nakita nyo na pong na-under na, yan, yung second hand.
Mag-relax na po kayo. Antayin nyo po yan kahit mga thirty minutes, twenty o fifteen minutes. Magantay lang po kayo para malaman nyo yung ikot ng twenty-four hours kung makakaikot yung second hand. Pag nakaikot ng twenty-four hours yung second hand, sabihin, complete po siya. Pera na po. Ah, ganyan lang po ah. Pinakita ko lang po sa inyo. Maraming salamat po. I pray po talaga matulungan ko kayo. Thank you, Lord. Thank you.